Hi guys! It's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling sumubok na lumaot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, katatapos lang natin umarya. So time check, it's now three forty-six in the morning. So sana itong bagong spot na pinuntahan natin ngayon ay bigyan naman tayo ng magandang huli. Dahil nagsunod-sunod po yung talagang wala tayong binenta kundi panggastos lang, bawi gastos lang. So hopefully, bigyan tayo ng magandang huli mamayang paghila natin. So mamaya na lang mga idol, samahan nyo kaming muli.
Bali ito, nakakalimang panyo na tayo, wala pa tayo nakukuhang hipon. Bali ito yung tinatawag ng nag-aryang nakangiti, hinilang ngiwi. Yan yung tawag sa ganyan pag walang huli. So ito, nakakuha na tayo, dalawang piraso. So ayan, nakakuha din tayo ng isang pirasong bisugo. Sana madagdagan. So ayan, pangatlo na. So hilahilahin lang natin hanggang matapos na natin ton lahat ng lambat. So bali pagkagantong sitwasyon, ramdam na ramdam natin yung bigat ng lambat. So isa pa, itong si Ocean ako, panay yung hikab, antok na antok sa paghila kaya tuloy ako naglalambot. So ayan, bali ang ginagawa na lang natin ay binibilang natin yung pataw. So ayan, nadagdagan na naman ng isang pirasong hipon. Bali ito, tapos na naman yung isang panyo. Bali yung dala natin ay twenty-one panyo. Kaya binibilang natin itong pataw na hinihila natin para alam natin kung matatapos na yung isang panyo. So ayan, nadagdagan na naman. Bali yung bilang nga pala ng pataw nito ay sixty-three hanggang sixty-four, sixty-five. So bali pag naka, malapit na tayo sa sixty, malapit na nating mayari itong isang panyo. Bali mahaba-haba pa to. Mahaba-haba pang tisin. So ayan, nadagdag na naman. Sana magtuloy-tuloy para kahit papano ay makabenta naman tayo. O ayan, nadagdagan na naman. Pero pag hindi na yan nadagdagan, isisigang na lang natin yan. Para matikman naman natin yung sarap ng hinuli nating hipon.
So hindi na yata nadadagdagan. Bali, hilahin pa natin ang hilahin hanggang marating natin yung dulo ng ating lambat. So bali pag ganito talagang ramdam yung pagod ng sakit ng katawan sa paghihila. So pero kailangan natin tiisin para yung dulo ng lambat natin ay ating marating. So ayan, hila-hila lang. So ayan, natatawa talaga ako sa ocean ko dahil panay ang hikab. Kaya tuloy ako nakakaramdam ng antok ng hilahin to. Nanlalambot ako pag nakikita ko siya. Akala mo siya ay nalugi sa palengke. Sige ang hikab. Sa bagay, nakakaantok nga naman dahil sa aga ng ating paggising. Ito ang resulta ng ating arya. Bilang na bilang ang alimasag. Ayan, nagdalawang sunod na yung alimasag, isang pirasong hipon. Sana madagdagan pa para ipakilo natin sila. Dahil kung hindi, sigurado talagang sigang sila. So ayan, natapos na naman natin yung isang panyo. Bali, mahaba pa, nasa kalahati pa lang tayo. Wala pa pala sa kalahati. Wala pa tayo sa kalahati pero sige ang hikab ng aking kasama. Ayan, dagdagan na naman ng isang pirasong hipon. Ayan, nadagdagan uli. Sige lang, madagdagan kayo ng madagdagan. Para kayo naman ay aming may pakilo. Dati, pag may, naki, may nahuhuli tayong hipon, binibilang natin. Para alam na kagad natin kung ilang piraso at kung ilang kilo ang ating nahuli. Dahil ngayon walang hipon, pataw yung binibilang natin para alam na natin kung matatapos yung isang panyo. So, yan yung aking ginagawa kapag walang huli. Binibilang ko ang bawat pataw para hindi nakakainip sa paghihila. So ayan, nakakuha ulit tayo ng dalawang piraso. Sige lang, dumagdag kayo. Ayan, dumagdag na naman yung isa. Medyo dumadami na sila. Kaya sige lang, hila ng hila.
Baka sa bandang dulo ay magkumpulan sila at dumami pa. So ito na yung dulo, walang nakakumpul. Bali pataw pa rin yung ating binibilang. Talagang walang laman ngayon yung dagat. So ito, payari na tayo. Bali iakyat na lang natin tong pinakabato. So ayan, malapit na. Bali yan, hugasan muna natin dahil may putik.
Hmm, post din.
So ayan, habang tinatali ni Oceano ko yung lambat para hindi bumagsak pag nananakbo.
Post din naman ang huli. <laughs> Namuti ang mata.
So ayan, ganyan lang yung ating ginagawa. So ito, hilahin na natin yung ating bandera
Lambat ng inarya, lambat na rin yung hihilahin.
para tayo'y umuwi na.
Puro lambat.
Talagang wala, kahit anong pilit hanggang sa nayari, wala, walang huling hipon. So bale yung hipon natin na to, isisigang lang natin. Bali matagal-tagal na rin tayong hindi nakakatikim ng sinigang. So babawiin natin ngayon. Lahat ng ating huli ay ating isisigang. Dahil yung kanilang bilang ay para sa sinigang lang, hindi para sa pambenta. So ayan, malapit na yung ating pinakabandera. Konti pa. Lilitaw na rin tong ating bandera. Ayan na. So ayaw niya pang magpasampa. Gusto pa yatang umariya. So ayan na.
Alright, pauwi na tayo. Yan, against the light tayo mga idol. Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung ginawa nating madaling araw na paglaot. At habang nagsisimula pa lang si Amihan ay patuloy pa rin po tayong hindi nawawalan ng pag-asa at sumusubok na baka sa mga laot natin na to ay makatapat tayo ng magandang huli. So laban lang mga idol, talagang ganito yung ating buhay pangingisda. Minsan wala, minsan meron. So Kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing video na aming ginagawa, maaari, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!